Isang bilyonaryong ama ang sanay na lahat ay sumunod sa kanya. Pero sa harap ng sariling anak niyang bingi, ginawa niya itong biro, kahinaan, at katatawanan. Hanggang isang waitress na walang pera, walang koneksyon, at walang takot ang humarang sa pagitan nila. At doon napahiya ang taong may bilyon. Dahil may isang taong mas marunong makinig, kahit hindi naman din siya ang ama. Bilyonaryo si Damian Carrion. Siya yung tipo ng tao na kapag dumaan sa lobby ng mga five-star hotel, kahit hindi mo pa alam na bilyonaryo siya, mararamdaman mo. Matigas ang panga, tahimik ang yabang. Asanay na sanay na lahat ng tao ay umiikot sa kanya. Pero sa araw na yon, noong kumain sila ng tanghalian sa isang sikat na hotel cafe sa may Makati, hindi pera, hindi power, hindi success ang pinakamalakas sa eksenang iyon, kundi katahimikan. Dahil sa tabi niya, nakaupo si Kira, ang nag-isa niyang anak, at bingi. Tahimik ito, nakayuko, parang palaging may sariling mundo. Hindi ito marunong magsalita ng buo, marunong pero hirap, nabubulol, parang may takot sumubok dahil baka pagtawanan. At marami nang tumawa noon. Ah, si Damian, noong una siya mismo, dahil matagal bago niya tinanggap na hindi disadvantage ang pagkatao ng anak niya. Kahit ama siya, minsan may pride na mas malakas pa sa pagmamahal. "Ang bagal mo ulit kumain, Kira," sinasabi niya minsan. Kahit alam niyang hindi nito rinig ng normal na parang mga normal na bata. Pero sa araw na yon, may bago. May bago sa paligid. May kulang. May lalong mas mabigat. Dahil iyon ang unang araw na nakita nila ulit ang isa't isa. Pagkatapos ng limang taon na hindi nagkausap, at ang sakit, hindi nila sinasabi direkta. Pero nararamdaman. Ramdam mo sa singhot ni Kira. Ramdam mo sa dry throat ni Damian. At may tension sa mesa na parang humihigpit ang hangin. Kahit walang salita. Sila lang dalawa. Ang problema, kahit gusto ni Damian magsimula ng normal na usapan, ang lumalabas sa bibig niya ay hindi maganda, hindi mabait, hindi healing. Mas lalong parang tinutukso pa ang kahinaan ng anak niya. "Ayan na naman. Hindi mo ba naiintindihan ang sinasabi ko?" ilang beses niyang ulit. Para bang ang bingi ng anak niya ay kasalanan ng bata. At doon, halos hindi maintindihan ni Kira kung paano ipapaliwanag ang sarili. Kasi hirap nga siya magsalita. Kaya lagi niyang sinusulat sa phone. Minsan tinitingnan niya ang text sa notes bago ipakita sa ama. Pero takot siyang ipakita. Takot siyang magkamali ng word order. Takot siyang pagtawanan uli. Nakikita mo sa mata ng bata. Gusto niyang mahalin. Pero natututo siyang magtago. At itong araw na ito, akala ni Damian normal lang. Breakfast lang. Lunch lang. Coffee lang. Pero hindi. Ito ang araw na may ibang tao sa paligid, na hindi papayag na abusuhin ang katahimikan ng ibang tao. Dahil sa kabilang dulo ng cafe, may isang waitress na tahimik palang nanonood. At hindi niya matiis. Pero hindi pa siya lumalapit. Hindi pa.
Nanahimik lang siya. At dito pa lang nagsisimula ang story. Sana, sana mas mabilis ka matuto, bulong ni Damian sabay nguso kay Kira, habang pinagtatawanan sa sariling tono niya yung pagkabulol ng anak. Hindi niya ito ginagawa loud. Pero sapat para ma-feel ni Kira na hindi siya sapat. At doon, napaatras ang hininga ng waitress na nakasilip sa kanila. Puhunan niya lang ang uniform. Hindi siya mayaman. Hindi siya entitled. Pero may something sa mga mata niya, hindi takot. Dahil nakita niya ang isang ama na hindi marunong kumatawan bilang ama. Sa gilid ng mesa, nagdrawing lang si Kira sa tissue. Hindi rose, hindi heart, hindi star, kundi ear. Tapos may big X sa ibabaw. Parang declaration. Parang sumuko na siya. Parang sinasabi niya, "Yes, I know bingi ako, and I'm trapped." At doon, for the first time, napansin ni Damian ang drawing. Tumingin siya sa tissue. Tumigil siya sandali. At may maliit na guilt na kumirot sa dibdib niya. Pero ang lumabas pa rin sa bibig niya ay sarcasm. Yan. Yan iniisip mo. Ear. X. Para namang tragedy of the century. Hindi niya napansin, hindi niya narinig, pero kahit mahina, may nag-exhale ng bigat malayo sa kanila. Yung waitress, humigpit ang hawak niya sa tray. At sa loob niya, may tumataas na init. Hindi galit, pero prinsipyo. Dahil lumaki siya sa probinsya. Lumaki siya na sila ang nag-alaga ng pinsan niyang deaf mute. Alam niya gaano kahirap ang mundo para sa mga katulad ni Kira. Alam niya gaano kabilis gawing biro ang kahinaan. At hindi niya maatim. Sa isang biglang lakas ng loob, lumapit siya. Hindi pa galit. Hindi pa mainit ang tono. Pero hindi rin siya papayag na maging furniture sa eksena. "Sir, may kailangan po ba kayo?" Nilingon siya ni Damian, partly irritated na may sumingit sa private space niya. Pero hindi pa niya alam na ito ang babaeng magpapabago ng buong araw niya. Pinili niyang tumingin sa waitress mula ulo pababa. Parang sinusukat kung may karapatang makialam ang taong tulad niya. "At bakit mo natanong?" malamig niyang sabi. At doon, sa unang pagkakataon, yumuko si Kira ng sobrang bagal. Dahil biglang may taong tumayo para sa kanya. At dito palang iniinit natin ang ikalawang yugto. Dahil sa susunod na sandali, may sasabihin ang waitress na hindi inaasahan ng isang bilyonaryo at hindi niya malilimutang habang buhay. Hindi pa alam ni Damian, pero ang boses ng waitress na iyon ay magiging unang boses na hahati sa ego niya. Mula sa loob, tahimik muna siyang tumitig sa waitress. At ang waitress, hindi nagkakita ng kahit anong panginginig ng tuhod. Sanay siya sa mga mayayaman na akala nila sila ang mundo. Sanay siya sa mga taong marunong magsalita, pero hindi marunong umunawa. Pero ngayon, ito ang unang pagkakataon na kailangan niya tumayo. Hindi para sa sarili niya, kundi para sa isang batang halos hindi naririnig. Pero naririnig ng Diyos. "Sir," sabi ng waitress, hindi bumibigay ang tono. "May mga mata po ang mga bata.
Kahit hindi man sila nakakarinig ng buo, nararamdaman nila kung paano sila tinitingnan. Saglit, literal, hindi agad nakareact si Damian. Parang may umigkas sa pride niya. At para protektahan yon, umarte siyang parang siya pa ang mas may authority. "At kailan ka pa naging parenting coach?" Sagot niyang may smirk. Pero hindi nagbago ang mukha ng waitress. "Hindi po ako coach," sagot niya, simple, diretso. "Pero anak din ako. At alam ko kung ano ang pakiramdam na hindi tanggap ang taong dapat pinakanagtatanggol sa'yo." At doon, napalingon si Kira. Hindi dahil narinig niya ang lahat, pero dahil naramdaman niya ang tensyon sa hangin. Tumingin siya sa waitress, na para bang ngayon lang may taong tunay na kumakatawan sa kanya. At may maliit, sobrang maliit na ngiti, na muntik nang maging luha, pero naputol dahil sumabog na ang ego ng ama. "Huwag mo akong turuan. Hindi mo ako kilala," sagot ni Damian na may diin sa bawat silabo. And yet, hindi sumagot ng galit ang waitress. Walang sigaw, walang pangmamaliit. Ang sagot niya ay mas mabigat kesa sa kahit anong sigaw. "Kaya nga po kita pinakikinggan ngayon, para makilala kita. At ang tanong ko, proud ka ba sa taong nakikita ko ngayon?" At biglang kumunot ang noo ni Damian. Hindi dahil wala siyang sagot, pero dahil alam niyang may sagot siya, at hindi niya ito gusto aminin. At doon unti-unting natigil ang buong paligid. Parang ang hotel cafe ay nag-freeze. Parang lahat ng tao ay naging blur. Parang ang tanging malinaw ay tatlo silang nasa gitna ng eksena. At isang katotohanan. Hindi dahil mahina si Kira, kundi dahil mahina ang lakas ng loob ng isang ama na dapat nagpoprotekta. "Makialam ka sa trabaho mo," cold na sagot ni Damian. At ang waitress, dahan-dahan lang tumango. "Yun din po ang ginagawa ko ngayon." At doon, biglang bumalik ang tingin niya kay Kira. Hindi sa ama, kundi direkta sa bata, na may mata na parang nakatago sa loob ng pader. "Ikaw, kumusta ka?" Walang salita lumabas kay Kira. Pero umangat ang phone niya. At sa maliit na screen, isang sentence lang. "Sana naririnig ko ang mundo, pero sana naririnig niya ako." Nakita yon ng waitress. At tumigil siya. Literal. Huminga lang siya ng malalim habang kinikipot ang lalamunan niya. At noong ipinakita ni Kira ang phone sa ama niya, hindi fail ang pangungusap, hindi mali grammar, hindi childish. It was painful, beautiful, at sobrang totoo. At parang may humila sa dibdib ni Damian. May kirot, may guilt, pero ang ego mas matigas. Kaya imbes mas softer ang maging reaction niya, napatawa siya ng konti, sarcastic. "Ano na namang drama yan?" At doon, parang may kumalas na last thread sa panloob ng waitress. Hindi siya sumigaw, hindi siya nagalit, hindi siya nagwala. Pero tahimik siyang nagsalita. "Sir, minsan po, kahit may pera ang tao, wala siyang pandinig." At doon, Biglang napalingon ang lahat sa kanila. At doon biglang papasok si Miguel, head manager ng C A F, nagmamadali papalapit. Dahil naramdaman niya ang tensyon sa area, at hindi pa nila alam na ang lalaking ito may history sa pamilya ni Damian. At ang susunod niyang salita, ang magpapalipat ng eksena sa susunod na yugto. Si Miguel, ang manager, tahimik siyang tumigil sa tabi nila, hindi mabigat, hindi agresibo, pero ramdam mong may alam siya. Parang hindi lang siya basta sumingit. Parang napilitan siyang pumasok. Kasi hindi na ito simpleng customer service issue. At bago pa makapagsalita si Damian, bago niya pa ma-assert yung power card niya bilang E E, nagsalita si Miguel. "Nagkita na po tayo dati, Mister Carrion." Napatingin si Damian, matalim ang mata, na para bang gusto niyang ipaalala. "Sino ka ba?" Pero bago niya pa masabi, tumuloy si Miguel. "Noong dalawang taon po ang nakalipas, kinausap niyo yung board ng foundation ng kapatid ko. Tinanggihan niyo ang grant nila para sa school ng mga E B L students." At doon, parang may sumipa sa hangin. Hindi world-class drama. Hindi scripted twist. Pero life-level coincidence na hindi mo makakalimutan. Isang waitress na lumaki kasama ang deaf mute. Isang bata na bingi. At isang bilyonaryong tumanggi magbigay ng tulong sa E B L school. Lahat sila pinagdikit ng eksaktong mesa na yon. Tahimik. Hindi gumalaw si Damian. Ang tanging gumalaw lang ay leeg ni Kira. Unahan niyang tingnan ang manager at ang waitress. Hindi niya man marinig ng buo, pero naramdaman niya na may boses para sa kanya, na hindi sa kanya nanggagaling. Miguel slowly exhaled. "Ang sabi niyo noon, sir, sayang lang ang pera kapag hindi fully productive ang tao." Hindi sumagot si Damian. Pero lumalim ang puso ni Kira. Napatingin siya sa ama, humihingi ng konting space. Kahit isang pixel lang sa mundo, sana mahalin siya. At doon, dumating ang isang bagay na hindi nila inaasahan. Tumunog ang maliit na device. Isang penny whistle melody mula sa bag ng waitress. Hindi cellphone ringtone. Hindi alert ng app. Isang maliit na musical tone, handwritten tune, na parang lullaby. Kinuha ng waitress ang maliit na steel recorder whistle. At napahawak lang siya doon. As if may childhood memory siyang biglang bumalik. At dito, nag-iba ang kulay ng tingin ni Kira. Malaki ang mata niya. Hindi dahil narinig niya ng buo, pero naramdaman yung vibration, yung tunog ng air pressure, yung microfrequency na kahit bingi, may mararamdaman pa rin kahit papano. At sa unang pagkakataon mula nang umupo sila, ngumiti si Kira ng hindi pilit. Parang may spark na hindi galing sa takot. Parang may spark na galing sa pag-asa. At nakita yon ng ama niya. At sa isang sobrang mabilis na split second, parang gusto niyang ngumiti rin. Pero ang ego niya, umaangal pa rin. "Ano yan, circus show?" sabi ni Damian, pilit na ninira, pilit na nanalo. At doon, tumama ang tingin ng waitress sa kanya.
na may katahimikan na hindi kailangan ng sigaw para manalo. Mababa, simple, diretso. Hindi po ito circus, sir. Ito ang mundo na hindi niyo tinuruan ang anak niyo na pakinggan. At hindi niya inaasahan yon. At hindi niya nainis. Hindi siya napikon. Hindi siya sumagot agad. Sa unang pagkakataon, parang nawalan siya ng skip. At doon, for the first time, mula nang magsimula ito, hindi boses ng waitress ang pinakamalakas, kundi ang katahimikan ni Damian. At ang katahimikan na iyon, iyon ang unang beses na hindi para mangutya si Damian. Parang unti-unting pumuputok mula sa loob niya ang tanong. Ako ba talaga ang may pandinig? Habang si Miguel ay dahan-dahang yumuko kay Kira. At ilalabas niya ang isang maliit na watercolor card, na parang luma, parang sentimental, at may nakalagay sa sulok, "We hear each other differently. L." At doon bigla niyang napasingha, dahil kilala niya yung sulat. Hindi niya sinabi, pero kilala niya. At ang susunod niyang salita ay mag-ugat sa isang alaala na hindi alam ng waitress. Ah, hindi rin alam ni Damian, pero mas kilala ni Kira. Dahil yung L ay isang tao na kinubli ng pamilya Carrion, at babanggitin ito ni Miguel sa susunod na sentence. Yung L na sulat sa watercolor card, parang tumagos kay Damian nang hindi niya inaasahan. At bago pa man niya mapigilan ang sarili niya, napabigkas siya, halos pabulong. "Luna." At doon, napatingin si Miguel ng diretso sa mata niya. So tama nga, tama ang hinala, tama ang instinct. Ang watercolor card ay galing sa Luna Carrion. At si Kira, biglang lumingon sa ama niya, kasi iyon ang unang beses na binanggit ulit ang pangalang iyon sa loob ng napakatagal na panahon. Luna, ang kapatid ni Damian, ang tiyahin ni Kira, ang babaeng halos kasing edad ni Miguel noon. At kung may isang tao na pinakananiwala na ang bingi ay hindi kulang, si Luna yon. Pero si Luna, ang pinaka-vocal, pinaka-rebellious sa pamilya Carrion, siya ang unang itinaboy. Biglang parang lumabo ang ibang tao sa caf. Parang nagdim ang background. Parang tatlo na lang ulit ang malinaw. Kira, Damian, Miguel. At ang waitress, hindi na lang neutral observer. Naroon siya, nakapako. Umatagos ang tingin niya kay Damian. "Sir," mahinang sabi ni Miguel. Pero bigat ng boses niya parang bato bumagsak. "Luna ang nagturo sa akin paano kausapin ang mga batang hindi nakakarinig ng buo. Siya ang nagbigay ng unang material sa foundation ng kapatid ko. At heto, dito pumasok ang pinakamalalim na linya sa loob ng lima minuto. Siya ang nagpakita sa amin na ang pandinig ay hindi lamang tainga, kundi puso." Hindi gumalaw si Damian. Nanigas ang panga niya. At doon, medyo nanginginig ang lower eyelid niya. Hindi hiya, pero tension. Tension ng tao na pinapaalala ang sugat na pilit niyang tinakpan. At Kira, parang nakakuha ng puzzle piece. Luna, inag-usapan nila dati sa mga lumang picture frames.
May isang babaeng nakangiti sa tabi ni Damian sa mga lumang birthday photos. Pero hindi na muling binanggit ang pangalang iyon. Hindi niya alam kung bakit. At ngayon, nakalutang ito uli. At kaya hindi nagsasalita si Damian. Kasi alam niya ito sa loob. Si Luna ang unang nagsabi dati na kaya ni Kira magbasa ng vibrations. At si Damian ang unang tumawa. Habang ang waitress, dahan-dahang lumapit ng palapit sa bata. Hindi para maging bida, hindi para maging dramatic, kundi dahil gusto niyang maging konkretong presensya sa isang batang ilang taon nang takot makipag-eye contact sa mundo. "If you want," sabi niya kay Kira, sobrang gentle, halos whisper tone. "Pwede ka ulit makinig in your own way." Hindi nagsalita si Kira. Pero tumango siya. At wala pang tatlo segundo, nag-vibrate muli ang penny whistle sa kamay ng waitress habang hinipuan niya ito. Hindi sound explosion. Hindi loud. Dahan-dahan lang. At Kira, sumara ang mata. At sa isang segundo, parang may maliit na mundo na bumukas uli. Isang mundo na hindi nangangailangan ng perfect hearing. May nararamdaman muli si Kira. At noon, walang plano, parang instinct. Inabot ni Kira ang kamay ng waitress. At doon, hindi niya nakita. Pero si Damian, biglang umigkas ang dibdib, parang may umangat na memory. Ang memory ng isang batang babae, Luna, na minsan ding humawak ng kamay niya noon. At nagsabi, "Kahit tahimik, kuya, may musika ang bawat tao." At doon, hindi na kinaya ni Damian. Bigla siyang tumayo mula sa upuan. Hindi pa para humingi ng tawad. Hindi pa para yakapin ang anak niya. Pero para umalis. Dahil may hindi niya kayang harapin. Pero, pagharap niya palayo sa mesa, may isang tao pang nakaharang. Hindi ito waitress. Hindi ito manager. Isang babae. Nakalaylay ang buhok. Nasa entrance ng cafe. Hawak ang maliit na eco bag. At may nakabalot na maliit na picture frame sa loob. At nang makita siya ni Damian, nawala ang kulay sa mukha niya. Dahil siya ang huling taong inaasahan niyang haharapin sa mismong araw na ito. At ang unang dalang salita ng babaeng iyon ay hindi galit, kundi pangalan. Pangalan niya, Damian. At ang boses ng babaeng iyon, kilalang kilala niya. Dahil ito ang boses na dapat naging boses ng isang ina na matagal nang nawala sa eksena. Si Damian, tulala, hindi agad lumapit, hindi agad nagsalita, pero hindi niya rin ininda yung instinct niya na tumakbo. Siya, ang babaeng nasa pintuan, si Elena, ang ina ni Kira, ang nag-isang babae na kahit ilang beses na niyang tinawag na "wait," ay siya rin palang babaeng hindi kailanman bumitaw sa anak nila. Tahimik lang siyang pumasok, pahakbang, hindi galit, hindi sigaw, pero puno ng katotohanang hindi na kailangan ng paliwanag. Hinawakan niya ang kamay ni Kira, at sa isang iglap, parang may bumitaw na kadena. At doon si Damian, walang choice kung hindi humarang ang sarili niyang pride at ilagay ito sa gilid. "Damian, pamana," sabi ni Elena. Hindi ito patanong.
Hindi ito debate. Ito ay utos. Galing sa taong ayaw na manakit ng anak nila. At doon, bago pa niya mapigilan, bumigay si Damian. Hindi sa luha, hindi sa drama, pero sa kauna-unahang beses. Mula noong unang beses niyang narinig ang salitang bingi. Umupo siya. Tahimik. Parang naputol ang spine ng ego. At sa pinakamahina niyang boses, "Paano ko babayaran lahat ng ginawa kong mali?" Walang sumagot. Ni Miguel, ni waitress, ni Elena, kahit si Kira. Hindi niya sinabi ang salitang forgive, pero tumingin siya sa ama. Hindi big smile. Hindi soft dramatic forgiveness. Pero mata, na nagsasabing, "Hindi ako sumuko. Sana ikaw rin." At doon, nag-unlock yung pinakasanay na mundo ni Damian. Pera, power, control, status. Ngayon, wala siyang hawak. At ang humawak sa kanya ay isang kamay ng bingi niyang anak na hindi niya marinig, pero kaya niyang maramdaman. At doon niya lang naintindihan. Hindi pala hearing ang problema niya, kundi listening. Weeks later, lumapit si Damian sa foundation. Hindi bilang donor, pero bilang volunteer. Hindi niya ginamit ang last name niya. Hindi niya ginamit ang reputasyon niya. Hindi niya sinabi, "Ako si Carrion." Pinili niya magsimula sa tunog ng vibration. Sa penny whistle na hawak ng waitress noon sa cafe. At minsan, tuwing nag-enroll ang mga batang hirap makadinig, doon mo makikita si Damian sa gilid. Tahimik lang. Pero ngayon, nakikinig. Hindi perfect ang journey. Hindi overnight ang healing. Hindi biglang magic ang relasyon nila ni Kira. Pero isang bagay ang nabago. Hindi na tinutukso ni Damian ang katahimikan ng anak niya. Ngayon, respeto na ito. At dahan-dahan, unti-unti, hindi biglaan, pero totoo, natuto siyang maging ama. Hindi kilala ng mundo ang version niyang ito. Pero kilala ito ni Kira. At minsan, iyon lang ang kailangan.